Magandang hapon sa inyo, mga katuga. Ito, may bagong vlog ako ngayon. Dahil gagawa ako ng bagong capiz, mga katuga. Yung maliliit na capiz, katuga. Pero mahaba siya, mga katuga. Yan kanyang mga ano. Panoorin nyo, mga katuga, at subscribe po. Para malaman nyo ang pagbabalik ng Warly TV. Kasi nagkaroon ako ng konting problema. So, shout out pala sa aking mga kakusa dyan. Sa Imus, Bacoor, sa Bacoor. Panoorin nyo, mga katuga, yung aking vlog ngayon, mga kakusa. Ang Warly TV ay napapalaban na naman sa ano, sa paggagawa ng capiz, mga katuga. Panoorin nyo, mga katuga. So panoorin nyo, mga katuga, ang aking vlog na to para malaman nyo kung paano gumawa ng paritas ng capiz. Dinadaanan po yan. Kinakadalan ko muna siya. Tapos hati-hatiin ko ng tatlong piraso yan, bawat isang ganyan. So yan ang magiging paritas po ng capiz. Magiging ganap na ganito po, mga katuga. Ito, ganyan, oh. Yan. Ganyan po siya. So, inuulit ko po, shout out po sa aking mga kakusa sa Imus, Bacoor. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa akin, pagtanggap sa akin dyan sa inyong baluarte, mga katuga. <laughs> So panoorin nyo at subscribe po para malaman nyo naman ang Warly TV ay napapalaban naman po. Sa lahat po na nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyo po. God bless po sa ating mga pamilya. Bye-bye po. Panoorin nyo po.